Today's for today's videos mga kapreyon na meron tayong may problema tong aircon. So ito yung original niya ng ano mga kapreyon, ito yung original niya na capacitor. Problema niya nung una na ito mga kapreyon, yung pan pan capacitor, yun ang unang nasira. So ginawa natin paraan, umandar siya. Bali isang araw, ah, dalawang araw lang umandar. Ngayon, sumunod na yung yung running, yung starting capacitor, yung starting naman niya bumigay. Kaya so pag gumawa naman ako paraan kasi uh, kagabi nasira naman to, gumawa ng paraan, may nilagay ako doon na mas malaki ang ratings niya. So pangsamantala lang naman. So ngayon, bumili akong ba, panibago. Ito talaga yung bago na replacement nito. Ito yung bago niya. Pakita ko sa inyo guys yung mga kapreyon, yung tinanggal ko, ah, nilagay ko dito na ginawa ko ng paraan kagabi. Ito mga kapreyon, ito yung ano kagabi, ginawa ko ng paraan. Kita ko sa inyo ha. Kasi mainit yung mga junakis ko dito. Eh, awa naman ako sa kanila. Pawis sila pag natutulog. Kwarto kasi nila itong mga kapreyon. Pag walang aircon, mainit. Ay, siyempre, ginagawa natin ng paraan. Meron akong nakita doon sa mga lagayan ko ng mga spare na dual, dual capacitor kasi ito. Pangsamantagal lang kasi ito, kaya tanggalin natin, ibalik natin sa standard na capacitor para hindi masisira yung ating unit. Kasi sayang. Ayan, no? Ito kasi mga kapreyon, kung i-compare mo dito, halos kasi dinoble ang laki ni anong ano capacity. Kasi fifteen plus three lang to, ito thirty plus three. So, mga, di ba mataas? So ito talagang dapat niya. Same na sila ngayon ng capacity. So ikabit na natin to mga kapreyon.
Coding naman to kaya hindi natin tayo kabado dito sa connection. Kit, ano, hindi tayo magka-problema dyan. Ayan. Blow sa blow. Ayan, yan yung common. Ang tigas guys. Ayan. Hanapin natin yung <clears throat> dito sa compressor to, starting. Starting to ang pula. So ilagay natin yan dito sa tatluhan. Ayan. Hanapin natin isang pula galing to sa capacitor, sa pan motor. So ilagay natin to sa pan dito. Ipitan natin konti kasi medyo maluwag para hindi maglulos. Yan. Alright. Ganun lang, ganun lang kasimple mga kapreyon. Ibalik natin dito. Hindi na magkasya yan. Dito na lang yan. Hindi naman gagalaw yan. Kaya hindi naman magtatayo. Tank cover. Eh, tandaan lang yan mga kapreyon yan, no? Starting, starting yan sa compressor. Balik natin yung tornilyo. Maaari bang malaman mo? Tigas ah. Ay, sumasabit dito yun guys.
So, i-plug na natin to mga kapreyon. Ayan. <clears throat> Testing. Ayan.
Tayo natin electric.
<clears throat>
Lamig na kagad.
Ano lang natin agad. High fan. Ayan. High fan. After mga three minutes, ayan o. Wait for three minutes bago natin pandarin yung compressor para ma-establish yung power. And lalamigin na naman sila dito ngayon. Itong thermostat, patay natin muna yan. Call na natin, low call. Hindi umandar, di ba? Hindi pa umandar, naka-low call na siya. Hindi siya umandar yung compressor. Ayun, para diyan natin nalalaman na buo pa rin yung thermostat natin. Kasi hindi siya nagba-bypass. Kasi kung sira yung thermostat niyan, naka-cool na siya, dapat umandar na. So ngayon hindi siya umandar, so ibig sabihin, okay pa yung thermostat natin. Ilagay natin sa five or isagad natin. Yan, pag pitik yun, umandar na yung compressor. Ayan, umandar na siya. Ayan, ramdam natin yung lamig. So, lagay natin sa eight. Mamaya natin i-adjust yan. Sila na mag-adjust mamaya pag sobrang lamig. Ayan, malamig na siya, oh. I-high call natin. Kasi unang buga pa naman, matesting. Ayan. Shout out pala sa nagbigay dito. Salamat sir dahil ako ang napili niyong bigyan ng aircon. Kaya nagamit din ng aking mga anak. Malamig siya. Super. Dito natin matapos ang ating vlog mga kapreyon. Salamat, salamat na marami sa ating masolid na viewers dyan. Walang butas. Ayan. Observation na lang to. Kaya tapusin natin yung vlog. Maraming maraming salamat sa bago pa lang sa aking YouTube channel. Huwag kalimutan mag-subscribe, like, comment, share. At pindutin na rin ang notification bell para update kayo sa araw ng aking pagbablog. Maraming maraming salamat. Bye-bye!